Inulan ng papuri ang aktres na si Kim Chiu sa bagong T V series niya na mapapanood sa Amazon Prime. Maraming napahanga sa kanyang performance sa Linlang kahit na nakakabwisit ang kanyang karakter na si Juliana Lualhati sa naturang series. Pinuri ng Pinoy Balita T V sa Twitter si Kim Chiu at nagsabing, "This tweet is for Kim Chiu. Ang galing niya sa hashtag Linlang. Nagampanan niya ng mahusay ang karakter niya bilang si Lualhati Juliana. Nakakainis siya sa husay niya. Watch nyo sa Prime Video, hashtag Linlang on Prime." Niretweet naman ito ni Kim at nagsabing, "Ow! Wow! Thank you for this." Bidang kontrabida ang karakter ni Kim Chiu rito at tila tinangkilik ng madla ang bagong role na ito dahil matatanda ang laging mabait, bida at patwitams lang ang madalas na ginagampanan niya sa mga palabas niya. Mukhang may bago na naman tayong panonoorin, mga kaintriga.
That's it for this video, mga kaintriga. Like, comment, and subscribe kung nagustuhan nyo ito, and see you next time.